Binalik-balikan ko itong lugar na to mga ka-idol dahil napaka-creepy na area talaga to guys. Patayin ko tong kandila guys. Sabi nila guys, may mga kamalasan daw sa tawag nito, sa ganitong pangyayari, no? Ito na mga ka-survival, papasukin na naman natin itong lumang parke dito mga ka-idol. Ito yung kauna-unahang explore ko sa area na to guys, na talagang positive yung mga nakatira dito na mga elemento guys. Ayan. Diyan sa unan mga ka-idol, no? Yan dyan yung parke guys. Ito. Try natin na i-focus yung flashlight natin mga ka-idol. Ayan. Ayan yung parang palaruan dito guys. Diyan tayo ngayon. Ayan mga ka-idol. Medyo nakakakilabot tong area na to mga ka-idol, no? Dahil nakikita natin sa paligid natin yung malalaking mga punong kahoy guys, na talagang kapag ka ganito, yung mga matatanda guys, sinasabi talaga na kapag may mga kagaya nito kalaking kahoy guys, pinamumugaran talaga ito ng mga elemento o di kaya ng mga engkanto mga ka-idol. Parang may mga sumisigaw dito mga ka-idol, no? So focus natin yung kamera natin sa harapan natin guys. Ayan, nakikita na natin yung paligid natin. May mga boses pa ng mga wakwak dito guys, no? Mga ka-idol, ayan. Ito na mga ka-idol. Malapit na ako sa palaruan dito guys. Ayan. May dala akong kandila dito mga ka-idol, no? Kasi nakikita natin sa mga nakaraang video natin guys, talagang ayaw nila ng kandila guys. Ayaw nila matirikan ng kandila. Meaning to say guys, nagre-react sila kapag ka nasindihan natin yung kandila dito mga ka-idol. Kaya try natin na masindihan to upang masaksihan natin yung pagpaparamdam nila dito mga ka-idol.
Ayan. Grabe, napakatahimik mga ka-idol. Ayan guys. Grabe. Kakaiba talaga dito mga ka-idol, no? Ayan, so sinindihan ko tong kandilang ito guys kasi kakausapin natin sila. Ayan. Focus muna natin yung mga kamera natin dito guys. Ayan. Ayan, parang iniihipan nila yung kandila ko guys. Ayan. Gaya ng sinabi ko mga ka-idol, ito yung kauna-unahang area na na-exploran ko mga ka-idol, no? Na ganito ang klase ng pagpaparamdam. Ayan. Ito yung pang-anim na balik ko na dito guys. Ayan, oh, nakikita natin. Ayan. Parang gumagalaw ng konti yung tawag nito. Duyan mga ka-idol. Ayan guys, oh. Nagre-react sila mga ka-idol. Ayan, so ito yung tawag nito. Duyan dito. Nandito ba kayo? Magandang gabi sa inyo. Pwede ba kayong magparamdam ngayon dito? Ayan guys. Tingnan niyo yung kandila mga ka-idol. Iniihipan mga ka-idol. Wow. Ayan na. Nagpaparamdam mga ka-idol. Nandito ba kayo? Pwede kayong magparamdam sa akin. Parang may kakaiba doon. Wow. Oh, ito na mga ka-idol. Oh. Ayan. Andito guys. Andito mga ka-idol. Ito. Lalapitan natin mga ka-idol. Huwag kang tumigil. Huwag kang tumigil. Tumigil mga ka-idol. Pero nakikita natin gumalaw talaga mga ka-idol. Oh. Ayan.
Wow. Wow. Ito na mga ka-idol, oh. Grabe ito guys. Gumalaw talaga. Ayan. Ayan, nag-iisa. Wow, talagang nandito guys. Wow. Ayan oh. Nagsimula na naman silang magparamdam mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan. Tumitigil mga ka-idol kapag na-flashlightan natin guys. Talagang kakaiba tong mga to. Huwag kayong tumigil. Ayan. Lakasan ko ng konti mga ka-idol. Wow. Ayan, lumabas na sila guys. Ayan. Alam ko nandyan kayo. Grabe mga ka-idol, ayan oh. Lalagyan natin dito yung kandila guys. Talagang nandito sila mga ka-idol. Ayan oh. Marami ba kayo ngayon? Pwede niyong pagalawin yan lahat kung marami kayo dito. Ayan guys oh. Talagang gumagalaw to mga ka-idol. Ayan. Nandito yung iba, di ba? Ayan, nakikita ko kayo. Yung pagpaparamdam ninyo, ayan oh, nakikita ng kamera natin. Huwag kayong tumigil. Hindi ako nananakit dito. Ayan. Kumakalap ako ng konting ebidensya ng pagpaparamdam ninyo. Wow! Ito na mga ka-idol, gumalaw na. Ayan, sumarami talaga sila guys, oh. Ayan mga ka-idol. Grabe dito mga ka-idol. Ay, may nakaputi pa doon guys, oh. Ano kaya yan? Huwag niyo akong saktan dito ha. Nagbablog lang po ako. Grabe guys.
Wow, wow. Wow. Kaya pala humahangin mga ka-idol. Ayan oh. Wow, ang lakas. Wala namang hangin dito guys. Walang hangin dito mga ka-idol. Try ko nalapitan guys ah. Tingnan nyo. Ayun oh. Tumitigil siya mga ka-idol kapag kanilalapitan natin. Huwag kang tumigil. Huwag kang tumigil kaibigan. Maglaro ka. Maglaro ka. Gusto ko kayong makikitang maglaro. Huwag kang tumigil kaibigan. Grabe guys. Wow. Wow. Ano yun? Parang may anino na nag-ano dito mga ka-idol. Biglang tawag nito. Grabe ang pagpaparamdam guys. Ayan oh. Gumagalaw guys oh. Wow. Yan, tumigil na naman. Huwag kayong tumigil pag nandito ako para makita ng video natin yung pagpaparamdam ninyo. Ayan guys oh. Naglilipat-lipat sila ng pwesto mga ka-idol. Ayan. Maraming salamat mga kaibigan. Maraming salamat sa pag... Wow! My God. Nagagalit to mga ka-idol. Huwag kayong magalit sa akin. Ayan. Kaibigan nyo ako. Hindi ako nananakit. Grabe guys. Ayan, hindi ko yan nalalapitan guys. Kasi nagre-react talaga sila kapag may kandila guys. Pero ginagawa ko to mga ka-idol. Para magparamdam sila mga ka-idol, no? Para magpaparamdam talaga sila ng husto dito kapag ka natirikan ng kandila guys. Ayan. Grabe mga ka-idol. Ayan guys, oh. Ayan. May mga naririnig na naman tayo dito. Kakaiba. God. Ano yun?
Galit ba kayo sa akin? Try natin kausapin guys ha. Mga kaibigan, galit ba kayo sa akin dito? Binalikan ko kayo kasi gustong gusto ko talaga kayong explorein eh. Kaya huwag kayong magalit sa akin. Ayan, binigyan ko kayo ng ilaw dito para at least naman for protection ko to sa ano, baka may masasama na mga elemento dito. Di ko alam kung ilan kayo dito sa lugar na ito. Salamat sa mga response ninyo. Ayan mga ka-idol, oh. Ito yung gumalaw na ano, na duyan guys. Yung panghuli na nakita natin mga ka-idol. Tsaka yan, gumagalaw pa rin mga ka-idol, oh. Grabe yung pagpaparamdam dito mga ka-idol. Ayan doon sa kabila. Ayan, lumipat sila dito guys. Ewan ko kung isa lang ba tong ano dito. Ayan mga ka-idol. Ayan. Patayin ko tong kandila guys. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-idol. Friday the 13 ngayon guys. Kaya sinubukan kong ano, mag-explore ngayon kasi sabi nila guys, may mga kamalasan daw sa tawag nito, sa ganitong pangyayari no. 13th na yung petsa guys at saka Friday. Ayan. So ngayon, sinubukan ko mag-explore dito para malaman natin. Grabe guys, nagpaparamdam pa rin yung mga elemento dito guys. Kaya sa mga lahat ng solid na ka-survival dyan, mga idol, please paki-like ng video natin at paki-share na din. Ayan, maraming salamat sa lahat. God bless po. Pwede na kayo matulog mga ka-idol.